Anak ng teteng. Recall natin yung budget ng M M D A. I just wanna make this clear. Medyo mainit lang ang ulo ko kanina. Tingnan natin, ano, dahil hindi naman kasalanan siguro ng isang tao o ng iilan, eh madadamay yung buong departamento. Si Bong Revilla, ah, kung sa, sa atin, no, sa, bilang isang senador, nagagamit nila, kung nagpapapogi sila at gagamitin lang senador, sana yung totoo, huwag yung mali. Ah, siyempre alam naman natin, no, yung mga kababayan natin dyan na ta-traffic, eh, tayo sumusunod din sa batas trapiko. At wag, wala sila dapat tinitingnan o tinititigan. Kung kinakailangan, kung nagtalaga nagkasala yung senador o kahit sino pa siya na talaga namang ano, tikita nila. Hindi yung gagamitin mo sa publicity para sumikat ka at magpapogi ka at the expense of what?
Sir, please, like what?
Now that you know, it's not my vehicle.
Yes, sir. Uh, like, like what I've said, I just relied on the information that was relayed to me ng tropa ko, sir. Yes, sir.
So based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, uh, sir, I have no, I have no intention na wow.
Paano pa yung mga maliliit natin mga kababayan?
Sir, wala po akong intention na wasakin kayo. Why will I do that? Uh, sir, yun po, na, nakakaradyo po ako.
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media? Sana bine-verify niyo muna.
Sir, I, that's what, that's what I did.
Hindi, na, na, binanggit mo sa radio eh.
That's what I, sir, di po ako in-interview na sinabi ko po na nandun kayo.
Narinig ko yun.
Wala po akong binanggit na ganun. Just that, nandun po ako, na nagraradyo po ako, narinig po nila. Ang sinabi,
Hindi, alam mo, Colonel, alam mo, Colonel, ako, bugbog na ako sa maling paratang.
sir, I have no intention.
Okay? Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umaatras sa mga laban na yung sa totoo lang ako.
Yes, sir. Yes, sir. I understand. Yes, sir. I understand.
No?
Ako rin po nasa to. Ang sinabi ko lang, sir, I have no intention of
Oo. Nasa totoo ka? O, uminit ang ulo ko kanina umaga. Sa akala ko nababangungot ako eh, no? At ang gumising sa akin, ginising ako ng aking staff at sinabi nga na ako daw ay uh, nahuli sa EDSA, doon sa bus terminal. Sabi ko, <laughs> ano? Nandito ako sa Cavite. Paano mangyayari yun? Kaya medyo nakakasama ng loob, ano? Dahil yung mga ganitong klase mga paratang, katulad ko, may mga pinagdaanan tayong, uh, kumbaga may phobia tayo dito eh.
Na masakit na pinagdaanan. Tapos eto na naman, yung mga maling paratang, parang medyo nagpanting yung tenga ko. Kaya aminin ko sa, sa inyo, medyo napikon talaga ako. Uh, and I want them to explain kung sino ba talaga ang Bong Revilla yung nakita nila. Unang-una, hindi ko kotse yun. Hindi ako gumagamit ng plaka na eight na may C A pa. At seventeenth Congress daw, no? Wala sa pamilya namin. Tingnan natin sa paliwanag nila. Dahil ako naniniwala, eh, di ba? Sinabi nila, parang may nagbaba daw ng bintana at kumaway, kumaway daw ako. Merong silang budget sa body cam. Dapat yung kumaway na yon ay nakita ng uh, enforcer. And uh, that is so unfair para sa akin. Uh, alam nyo, mabigat yung pinagdaanan ko eh. Winasak na tayo sa media before, uh, sa social media. Uh, ayoko na mangyari ulit yung mga ganyang maling paratang. Paanak ng teteng ako. Pasensya na po. Dapat tikita nila kahit na sino pa yon, senador o congressman. Siguro hindi sila dapat sa akin mag-sorry. Mag-sorry sila sa bayan. Dahil ang, ang binigyan nila ng maling impormasyon ay ang, uh, ang taong bayan eh. Sana yung sasabihin totoo. Huwag yung gagawa ng mga imbento. O, yun nga eh. Kaya yun yung mga ganyan dapat ipaliwanag nila eh. Kung, kung nandoon siya mismo, dapat uh, in-approach niya, di ba? Eh, total naman nagpapapogi siya. Dapat eh, nagpapogi na siyang totoo, talagang pogi. Eh, Mayo, eh, natutulog yung totoong pogi eh. Well, sa aspeto na yan, ako hindi ako dumadaan doon. Dahil dumadaan kami going to, uh, to Quezon City sa Skyway. Especially kung galing kang Alabang, di ba? Skyway ka na eh. Hindi ka na dadaan doon sa EDSA dahil sobra talagang traffic dyan. Even uh, galing ka dito sa Kongreso, punta ka ng Q C, Skyway ka na eh. So, imposibleng gamitin namin yung busway na yan. So talagang uh, kaya nakakapanting ng tenga.
Pero sir, sa busway kasi ang issue is kung sino ang pwede at hindi pwedeng dumaan.
So,
Like, pwede yung mga pag-emergency, of course, yung buses. Pero ngayon, sir, gusto nilang i-expand na pati sa mga senators and congressmen. Sa tingin niyo dapat may privilege kayo talaga na gumamit ng busway?
unfair yun para sa mga maliliit na kababayan natin na dumadaan dyan sa, sa ordinary lane, tapos sa bus lane na bibigyan natin ng special treatment yung ating mga mambabatas o mga kasamaan natin. Uh, kaya ang sa akin lang, kung talaga nagkasala kung sino man yan, kahit sino pa siya, tikitan nila. At huwag nilang gamitin sa publicity, pagpapapogi o para sumikat sila.
Sir, just to be clear,